Ngayon sa kasaysayan ng Pilipinas, October thirty, nineteen nineteen, ang Araw ng Watawat ay idineklara ni Gobernador General Francis Burton Harrison kasunod ng pagpasa ng batas bilang two eight seven one ng lehislatura ng Pilipinas na nagpapanumbalik sa paggamit ng watawat ng Filipino. Sa loob ng labindalawang taon mula September six, nineteen oh seven hanggang nineteen nineteen, ipinagbawal ang pagpapakita ng watawat ng Pilipinas alinsunod sa batas bilang sixteen ninety-six o ang batas ng watawat na nagbabawal sa pagpapakita ng mga watawat, banner, emblema o kagamitan ng katipunan at para sa iba pang layunin. Sa ilalim ng batas na ito, ipinagbabawal ang pagpapakita ng watawat ng Pilipinas sa panahon ng rehimeng Amerikano sa anumang lugar at nagbigay ito ng matinding parusa sa mga lumalabag. Si Gobernador General Harrison, na nakikiramay sa adhikain ng Pilipino, ang nag-udyok sa pagpapawalang bisa sa batas ng watawat. Noong October sixteen, nineteen nineteen, si Senador Rafael Palma na kinuha ang cue mula sa mensahe ni Harrison ay nag-sponsor ng panukalang batas ng Senado na nagbabasura sa pagbabawal sa bandila. Ang panukalang batas na nagpapawalang bisa sa flag law ay naaprubahan at naging Act Number two eight seven one. Inilabas din ni Harrison ang Proclamation Number eighteen na nagtatakda sa October thirty, nineteen nineteen bilang isang pampublikong holiday sa Pilipinas na tatawaging Araw ng Watawat. Mula noon, nagkaroon na ng iba pang araw ng watawat gaya ng May twenty-eight at June twelve. Ang pinakahuli ay ang pagdiriwang ng Araw ng Watawat tuwing June twelve ng bawat taon alinsunod sa proklamasyon na inilabas ni Pangulong Elpidio Quirino. Ang Watawat ng Pilipinas na ginawa sa Hong Kong ni Marcela de Agoncillo na tinulungan ng anak na si Lorenza Agoncillo Delfina Herbosa ay opisyal na itinaas habang ang Philippine National March ay tinutugtog sa publiko noong June twelve, eighteen ninety-eight, kasunod ng deklarasyon ni General Emilio Aguinaldo ng kalayaan ng Pilipinas sa Cavite El Viejo, ngayon ay Kawit, Cavite. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon. Talaga original date natin, October thirty, nineteen nineteen.
Akala ko July eighteen.
Oo, kaarte naman ang pagkakasabi niya.
Mm.
October thirty, nineteen nineteen, sabi talaga niya. <laughs> Oh, di ba? Pero ngayon talaga, kasi nga pinagbawal nga noon, tapos ayun, ito nga araw na ito, eh okay na siya. Kaya ang original date ng Flag Day, October thirty, nineteen nineteen.
nineteen nineteen. <laughs>
<laughs> Totoo yan. Pero uh, syempre, kahit naman anong araw, kailangan talaga nating i-celebrate ang ating bandila alinsunod na rin sa proklamasyon ng kalayaan ng ating bansa.
Hmm, it's about remembering kung ano an ah, kung ano na tayo ngayon.
Oo. Yun nga, totoo, no?
Mm.
It's a symbol na kailangan nating ah, tingalain every day para sabihin ah, sa para sabihin na itong tinatamasa kong kalayaan is because of the people who fought for our freedom way back then. Ah!
Oo, pero pagka aaraw-arawin mo sigurong titingala <chuckles> mas stiff neck kasi. <laughs> 'Di joke lang. Opo.
Kaloka ka!